So what's up mga buddy, no? So in today's video buddy, uh, may ayusin tayong uh, Z K M T twenty-one mga buddy, no? So ito nga pala buddy, dinala sa shop buddy, no? Uh, eh, walang tunog, walang sound siya, may power so walang sound. So na-check ko to mga buddy, ito pakita ko sa inyo, no? Yan, uh, na-check ko to siya mga buddy, ano, sira yung I C amplifier niya. Kaso hindi nakita ng technician na tumingin nito kasi yung ano kasi nito, uh, amplifier I C is may heatsink. Kaya binuksan ko yung heatsink, doon nakita ko sunog yung amplifier I C niya. Ayun lang ang ano ng no, tumingin nito, no, kasi hindi tiningnan yung sa loob ng ano heatsink. Kasi yung I C kasi talaga buddy may heatsink to, kaya buksan mo yung heatsink, tanggalan mo yung heatsink, makita mo yung I C doon. Yung I C nga pala dito mga buddy is uh, hindi ko nagkakamali mga buddy, mga C S C S eighty-six, no, seventy-three ata, seventy-three A or titingnan natin buddy. So ito nga pala buddy is tinanggal ko na pala yung I C nito kasi pinbilhan natin ng mayari, sa mayari, no. Uh, willing naman bumili yung mayari. So ito sinaraduhan ko ulit para kasi hinihintay ko kasi isang linggo pa darating yung ano mga buddy, no, order. So dumating naman kanina mga buddy yung in-order ng I C ng ating customer. So ngayon ilalagay na natin mga buddy, no. So buksan na natin, papakita ko sa inyo yung laman ng ano, yung heatsink na tinanggalan natin. Sunog kasi yung buddy kaya wala na siyang sound, no. Uh, may power siya kaso wala, walang sound. So okay. So dapat pag mga ganito mga buddy, eh tingnan niyo yung I C niya sa loob ng heatsink. Yan, ito heatsink. Ito yung heatsink niya, nasa loob yung I C. Dalawa. So siguro yung tumingin nito, hindi tingin niya, hindi binuksan to. Uh, wala naman siyang ginalaw, no. Uh, nakita ko wala naman siyang ginalaw na pyesa. Ewan ko kung anong sinabi na patingin na lang daw sa iba. So yun, tiningnan na natin, dinala dito. Okay, so nung isang linggo pa itong buddy dinala dito, tinakpan ko lang ito ulit kasi pinabilhan natin ng pyesa. Ngayon dumating naman kanina, uh, ikakabit na natin. Kaso ang pagkabit na ng mga buddy, kailangan natin ng hot air, no? Nandito yung I C, pakita ko sa inyo mga buddy. Ito, ito yung I C. Dalawa lang kailangan natin ito kasi lima to eh, apat. Okay, so pakita ko sa inyo paano magkabit ng I C nito mga buddy, amplifier I C. Tingin ko ito lang naman problema, yung amplifier I C niya, kasi walang sound, walang output siya ng mga buddy. So yan, titingnan natin, buksan natin. Sana wala na bang problema, no. <clears throat> Okay, tanggalin natin tong yun na dito. Ito yung screw ng heatsink, yan, no. Yan.
Yan buddy. Yan o. Tinanggal ko na yan buddy, no. Yan, dalawa na yan dito. Tinanggal ko na yan yung isang linggo. Tapos pinabilhan natin ng pyesa. Yung sira nito mga buddy, natapon na natin kasi wala nang ano, sunog na yon. Uh, buti na lang nakita pa natin yung number. Pero itong binili natin na C S uh, six seven E, uh, pwede pa rin to. Uh, gagana yan, gagana yan. May nalagay na akong ganyan, gagana yan. Kasi yung sunog nito ba hindi ko masyado na ano na yung number. Pero alam ko yung number kaya yan ang pinabilhan natin ng sa customer. Okay, so ilalagay na natin to mga buddy, no. Lalagyan na natin to, hot air lang gamitin natin dito. Yan, dalawa na yan. So the rest wala naman siyang ginalaw, okay naman. So I think yan lang talaga yung sira. So okay, time lapse lang tayo para mabilis yung video natin mga buddy, no. Lalagyan na natin yan, tapos testing natin kung tutunog na. Okay? So time lapse lang tayo. So ayan na mga buddy, nalagay na natin. Mga buddy, pasensya nyo na mga buddy, no? Ma maingay, maulan kasi dito ngayon. Sobrang lakas ng ulan, no? So okay, yan, na, nalagay na natin mga buddy. Na ano na natin, hot air. Focus lang natin. Yan. Yan buddy, na focus na, na ano na natin, nalagay na natin mga buddy. Hot air lang mga buddy. Hot air lang natin yan. So okay naman siguro lang mga buddy, no? Okay na siguro yan, no? Okay. So yan mga buddy, uh, pasensyahan nyo ng background, sobrang ingay dito buddy, no? Lakas ng ulan, grabe. Uh, ano lang muna natin to, kasi mainit pa mga buddy, no?
Ano muna natin kasi mainit pa. Uh, testing ito mamaya konti mga buddy pagkatapos ng ano no, mga ilang minutes para kasi mainit pa yan, hindi pa pwede i-testing. Okay buddy? Okay buddy, so nagbabalik tayo mga buddy no, wala nang ulan. Okay, so ngayon i-testing na natin to buddy, nalagyan na natin ng ano, uh, I C, yung power niya no, uh, amplifier I C niya no. Okay, so lalagyan na natin ng heatsink buddy yan para pag mag-testing tayo, uh, safety tayo no, hindi tayo masunugan kasi init yan mga buddy. Okay? So yung ano nga pala buddy, hot air yan, tapos sinolda ko lang ulit para sure tayo na walang lost contact no. Okay, so lalagyan na natin ng ano, uh, heatsink to para magte-testing na tayo mga buddy no. Okay. Lagay ko lang to mga buddy. Yan. Lagyan na natin to para pag mag, uh, mag sound check tayo is safety tayo, hindi tayo masunugan no. Kasi init yan eh. Yan. Yan. Okay, may heatsink na. So lagyan natin ng sub speaker. So dito tayo sa subwoofer mag-connect mga buddy no. Lagyan natin ng sa subwoofer to. Uh, sure natin yung polarity nito. Yan, so negative, positive, negative dito banda. Sure lang natin. Yan. Lagyan natin ng speaker. Subwoofer na speaker to, pakita ko sa inyo mamaya no. Yung subwoofer mga buddy no. Tingnan natin kung wala na ibang problema ng mga buddy. Kung yun lang talaga ang problema niya, I C no. Yan, nakalagay na yung speaker. Okay, subwoofer to. Dito tayo na, dito natin ilagay sa S, subwoofer. Tapos itong dalawa woofer yan. So testing muna natin sa subwoofer. Pag okay na, lagyan naman natin sa subwoofer. Okay, so ito yung gamit natin sa subwoofer mga buddy, L forty box na D eight. Yan. D eight yan na ano, may video din ako niyan to Sundra Bus eight zero one ata no. So subwoofer yan mga buddy, L forty. Okay, diyan nyo natin i-testing itong wire na to. Okay, so saksak na natin. Ito yung supply niya. Uh, gamit po nga pala ang supply buddy kasi hindi din nila yung supply ng may-ari no. So gamit natin yung sa laptop lang na nineteen volts ito. nineteen volts sa laptop to eh. Laptop ko. Okay. So ganyan lang. Uh, saksak na natin. Yan. Power natin. Yan, nag-power na. May blue na siya. Power on na yan. So lagay natin sa Bluetooth. Dito tayo kukunik sa iPad natin. Bluetooth lang tayo dito sa Ragatak para hindi tayo makopyright. Yan, play na. Tumunog na mga buddy no, lakasan natin. Yan.
Okay. So yan siya mga buddy, oh. Yan, yan ang tumunog niyan. So okay yung I C natin buddy, no. Kita ko lang sa inyo, no. So yan, tumunog na siya mga buddy. Okay na siya. Minus muna natin para marinig tayo magsasalita kasi lakas. Lakas ng sub talaga nito mga buddy, no. M T twenty-one. Okay, so next naman natin i-try ito namang subwoofer pag meron din siya. So ilipat lang natin to. Lipat lang natin yung speaker wire. Lipat lang natin. So sa woofer naman natin i-test, i-try mga buddy. Ayan, volume natin. Okay, meron siya. Bass, treble. So meron mga buddy, no? Okay siya. So kabila naman, doon tayo sa kabila na woofer para matry natin lahat kung gumana siya mga buddy, no. Masubukan natin lahat ng mga speaker output niya kung gumana, para sure tayo pag uwi natin sa mayari is okay na mga buddy, no. So okay, volume natin konti. So meron. So okay buddy, ayan na ano na natin buddy, no. Na-try na natin yung lahat ng woofer at saka sa sub, yung lahat ng speaker output niya okay naman, tumunog na. So okay. So hindi naman tayo mag-sound check ngayon, tinitry lang natin na tumunog. So explain na natin na to, tanggalin na natin yan. Okay, explain na natin. So yung ano natin, pinalitan natin yung I C lang mga buddy, no, dalawa. So okay naman, na-check ko yung lahat ng pyesa, buti hindi ginalaw yung iba. At okay naman, yun lang ang sira na pinalitan natin, no. Uh, Z K M T twenty-one nga pala ito. Yan. So buo na, okay na ito mga buddy. Yun lang ang sira mga buddy, I C. Pag gano'n na uh, hindi tumutunog, i-check nyo yung I C, tingnan, buksan nyo yung heatsink niyan, tapos titingnan nyo kung may ano, no.
Kasi may iba rin ganito pag sira, marami kasi kadalasan kasi, kadalasan kasi mga buddy, no? Naka-encounter din ako. Hindi putok yung I C nito buddy. Okay yung I C niya, titingnan mo okay, pag binuksan mo okay yung I C. Kaso pag isaksak na na dito, ilang seconds lang nag-o-off yung ilaw, itong ilaw na to, itong blue dito. Eh, pa-plug in natin. Pakita ko lang sa inyo, no. Plug in natin. Yan, pag i-power on nila, pag ganon, di ba, umilaw yan. Di ba, may ilaw. Ilang seconds lang nag-o-off. Kusang nag-o-off, tapos i-off nila to. Pag i-on naman nila, nag-o-on. Tapos ilang seconds nag-off na naman. Kahit anong power supply nilagay nila, ganun din, no. Ganun talaga. So, ang ginawa ko mga buddy, tips ko lang ito mga buddy, no. Based sa encounter natin mga troubleshoot. Uh, ano, ibabahagi ko na rin sa inyo, no. Para ano, para may ano kayo, may idea rin kayo, no. Hindi, hindi lang ganitong trouble, so sa ibang trouble naman. Okay, so pag ganitong trouble, ibang trouble mga buddy, yung sinasabi ko sa inyo, nagte-trick off agad, ilang seconds nag-off agad. Ah, uh, hang nyo muna yung isang I C, dalawa yan, di ba? I-hang nyo muna yung isang I C, tanggalin nyo, hot air lang, tanggalin nyo. Pagkatapos, isaksak nyo ulit. Pag nag-off, nag-off pa rin, tanggalin nyo na yung isa. So, bali dalawang I C na. I-hang nyo yung dalawang I C, sure na yan, pag i-on nyo, hindi na nag-off yun. Kasi may problema na yung I C doon. Okay? Yun lang. Kasi na-try ko rin ganun, tinanggal ko yung isa, tapos nag-off pa rin. Nung tinanggal ko na yung isa, nung in-on ko, hindi na siya nag-off, okay na siya. So, pinalitan ko na lang ng I C, buo na. Yun lang. So, pag, pero pag titingnan mo yung I C nun, buo siya, okay siya, wala siyang sunog. Ano siya, titingnan, ayos siya. Pero may problema na yung circuit sa loob, yung I C na yun. Kaya nga I C yun, integrated circuit yun eh. May circuit yun sa loob. Okay, so ganun lang mga tips natin sa mga, sa mga baguhan, sa mga, mga technician siguro, alam na nila to. Okay, so ganun lang mga buddy, ganito lang pag-ayos ng ano natin sa Z K T M twenty-one. So install na natin to, M T twenty-one pala to. So install na natin to para masauli natin sa mayari. Okay, so buo na yan, natis na natin lahat ng output sa woofer, dalawang woofer, okay na, tumunog na. Okay, so ano lang natin to, uh, symbol lang natin to. At saka okay na, tawagan na natin yung may-ari, buo na to. So ganun lang mga buddy, no, ang sira nito. So thank you for watching. Sa mga napadaan, please subscribe for more video, no. So para updated tayo sa next video natin, please click the notification bell. Okay, so thank you for watching. God bless. Peace yo. Bye bye.